Ay, magandang araw po mga kaibigan. So meron po tayo dito langka, hinog na. Ito po yung kulay orange. At saka sobrang tamis. So, tinanggal na ni Daddy sa sapal. So, puro yung laman tsaka yung buto na lang po yung nandyan. So, sabi ni Mother, gagawin ko daw minatamis para pampalaman at saka masarap din po ito nilalagay sa ginataang bilo-bilo or yung saging. Masarap din po ito sa lumpia, turon. Yun. Masarap din po ito sa turon, mabango. So, ayan, nahimay ko na po yung iba mga kaibigan. Tinanggalan ko na po ng buto. So, itong nasa isang Tupperware na lang po ang ating tatanggalan ng buto. So, yan, ko-continue ko po. Tatanggalan ko po muna sila lahat ng buto. Ang ating ingredients lang naman po dito ay asukal at lulutuin natin sa slow fire. Ayan. Ang dami ko na nakain at sobrang tamis. Sarap. Ayan. So, i-continue ko po yung aking ginagawa. Tayo po ay magtatanggal ng buto. Magtatabi ako ng buto at itatanim sa lote. Ayan.
Ayan. So, hiwain lang natin sa gitna and then, ayan. So, mabilis lang tanggalin yung kanyang buto. Tumubo na, oh. So, napakamahal po ng langka, mga kaibigan. Magkano po ang per kilo? Kasi minsan pagka nakita ko may maganda langka na hinog, bumibili po talaga ako kasi isa ito sa paborito kong prutas, langka. Lalo na itong ganitong kulay, tapos napaka-juicy, oh. So, ayun. Minsan, 100 mahigit. Di ko alam kung 140, mga ganon yung per kilo ng langka na hinog. Tanggalin ko lang yung ng buto. Kaya, galing po kasi sila ng Tarlac. Ayan, dala po nila ito.
So, para mai-preserve po natin at magagamit po natin sa pagluto in the future, may stock po tayo langka. So, sabi ni mother, gawin ko daw matamis. So, sila na nagkatay ng langka. Then, nakain na yung iba. Ayan, oh. May ibang langka kasi na ano, parang yung dry, tapos hindi maganda yung pagkahinog. Ito po kasi, hinog na po ito sa puno nung binigay sa kanila. Yan. Tapos, itong variety na ganito, <clears throat> tapos itong variety po na ganito ay napakatamis at saka napaka-juicy. Yan, oh. Kaya, hindi ko na kailangan gumamit na napakaraming asukal para lang po magkaroon ng tamis. Kasi sa sariling sugar ng ating jackfruit ay okay na. So, mag-a-add lang ako ng onting sugar. Ayan. Ayan. Halimbawa, gusto namin magluto ng turon, yan, or bilo-bilo, or yung ano, yung ginataang malagkit na may munggo. Yan. Pwede rin po naman lagyan ng onting langka din yun. Yan. Para mas dagdag aroma. At pwede rin po pampalaman ito ng tinapay. So, gagawin natin parang ano, jam. Okay. Napakalaki po nito na ano, hinati-hati ng tatay ko. Hinimay-himay niya, tinanggal, hiniwalay niya yung ano sa sapal. Pero napapak na po yung iba. And then, dahil sobra-sobra naman po, ayan, gagawin natin siyang minatamis. Yung iba ayaw po ng langka. Ako gustong-gusto ko ng langka. Sabi ko nga, isa po ito sa pinakapaborito kong prutas. So, ayan. Hihiwain ko na lang siya na medyo maliliit.
Para kapag ka tayo gumamit ay hindi na kailangan paghiwa-hiwalayin pa. So, diretso na. Kaya, nag-decide ako na hiwain siya. Ayan, maaari naman pong pwede na rin pong ganito, yung buong ganyan. Pero, much better siguro kung paliliitin ko siya onte. Yan. So, ito na mga kaibigan, tapos na po tayo maghimay at hiniwa-hiwa po natin na medyo maliliit, na pahaba. Yan, yan na po lahat yung ating mamatamisin na langka. And then, nag-iwan po ako ng maliit na onte sa maliit na Tupperware. Nagtira po ako para kay Bunso kasi favorite po niya. At ito po yung mga buto, mga kaibigan. Ayan, so madami. Mamaya, lilinisin ko, pipili po ako ng magagandang buto, gagawin natin binhi. Itanim natin sa lote. And then the rest, i-boil ko siya. And then lalagyan ko ng onting asin at maglalasang mani. Kasi lasang mani po yung, lasang peanut po yung ating buto ng langka. Masarap. So, meron po tayong pan dito. At dito po natin lulutuin, mamatamisin. Meron po ako 1/4 na sugar, inilagay ko na po. So, mag-i-start na po tayo magluto. Isasalang ko lang po siya sa slow fire and then i-update ko na lang po kayo mamaya. So, yung sugar, naglagay po ako ng 1 cup of water para po ma-melt yung sugar natin. And then, maaari ko na pong ilagay yung ating langka kapag ito po ay kumulo. At makakatulong po yung isang cup ng tubig na sa ganun po ay lumambot ng husto yung ating langka. Ayan. So, nakikita po natin, kumukulo na. Ayan. So, halu-haluin ko na lang siya saglit bago natin ilagay yung langka. Ayan. So, halos pa-dissolve na lahat yung ating sugar. Ayan.
Ayan, ilalagay na po natin yung ating langka. Ayan. And then, aayusin ko lang siya and then pahinaan ko po yung apoy. So, ayan, nilubog na natin yung ating mga langka. Ayan. So, hindi ko po siya tatakpan mga kaibigan. Ganyan lang siya. And then, slow fire ko lang. Ayan, mamaya na lang po. So, ito na mga kaibigan ang ating minatamis na langka. So, palalamigin ko po muna bago ko po siya ilagay sa container na sa ganun po ay ma-preserve natin sa ref. Ayan! Sarap ang bango-bango. So, bye-bye na po. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel. God bless us all and keep safe everyone. Bye-bye po.